Iniingatan ko rin. <laughs>
Ingat. Kaya ako din kasi wala rin akong idea sa incident. So, ganun. Lugar kasi namin guys, medyo kinakatakutan. Hindi ko lang alam kung saan doon kasi Kalawaan. Pag sinabing Kalawaan, even before, ganun din, kahit taxi.
Oh, alam niyo rin pala, ma'am, no?
Eh, hindi ko naman sure kung saan doon area. Pero sabi nila talagang delikado nga. Kagabi ba yun, kuya?
Nung Miyerkules.
Ano, Miyerkules, may incident din daw. Nakuha daw yung Aerox na motor. So, yun.
Tapos kagabi naman, ma'am, sa Nawakin Pasig, sa may pababa ng tulay, ADB nakuha.
ADB?
Oo, kagabi. Isang grupo lang daw, pulis. Isang grupo lang daw.
Oh. Ah, isang grupo lang.
Oo.
ADB at saka Aerox.
Oo. Yung nga target nila.
Walang hiya. May GC sila, ganun. Nakakatakot. Pero ang tanong, paano nakuha?
Nakipagpuno nga yung ano, ma'am, yung kapitbahay ko.
Hindi, okay lang na nakipambuno. Pero paano siya napunta ng Kalawaan, ang tanong ko.
Nag-drop siguro ng pasahero.
Ah, nag-drop siya ng pasahero.
Oo.
Ibig sabihin yung pasahero,
Naka-drop na. Nakaalis na.
ah, hindi kasabwat yung pasahero.
Hindi naman.
Ah, hindi naman.
Minsan, ma'am, may incident na gano'n, kasabwat yung pasahero.
Uy, dandan ka dyan, may lubak. Ayan. Akala ko, ano, kasama yung, ano, ang ano nun, pasahero. Pero hindi ko talaga alam kung saan yung ano, yung incident. Kanan na tayo, kuya. Yarn.
Dalawa.
May grupo sila. Hindi din nahuli, kuya.
Hindi rin eh.
Bakit?
Pinatay na kasi yung ano, pinatay na yung, sabi ng polis, inano na daw eh. Inano na yung GC nila, parang, na.
Blinak? Dinown?
Yung GC nila, parang tinanggal na.
Ay, gano'n. GC, ibig sabihin pala talaga, marami pala talaga yun, no?
Parang bumuo ulit ng panibagong GC. Marami nga sila. Gulat nga ako eh. Gulat kami.
Alam mo yung Puregold Tipas? Malapit lang ako doon. Bago mag Puregold Tipas. Bungad lang ako, kuya.
Ah, oo, alam ko yun, ma'am. Diretso lang dyan, di ba?
Ah, delikado hindi. Hindi. <laughs> Hindi.
Oo, hindi naman.
Hindi naman.
Hindi naman, ma'am.
Opo.
May incident nga ma'am na ano na aware yung pasahero ko na ano, risky yung lugar nila.
Oo, risky.
Kasi naramdaman ko na eh, na maraming tambay sa Iskinita.
Oo.
Nagpaalam ako sa pasahero ko na hindi na ako papasok.
Oo.
Sabi niya, okay lang po kuya, kilala ko yung mga yan. Bumaba naman siya.
Oo.
Nagpasundo siya sa asawa niya.
Delikado din talaga.
Alam niya na delikado din talaga. Sa Taguig banda yun ma'am, sa Taguig.
Ah. Ano po?
Sa Taguig banda.
Ah, Taguig.
Maharlika Village.
Maharlika. Talaga ang delikado na naman ngayon 'no? Kita mo naman may GC pa silang lahat.
Tina-target nila mga rider, mga motor eh.
Kaya nga, ang dami niyo na kasi. Tapos 6 months lang 'no? 6 months pa lang 'tong motor mo. Tas madadali ng gano'n na.
Buti nga ma'am yung Grab na ano eh, maagap yung Grab eh.
Oh.
Tinulungan yung kasama kong rider.
Bakit, paanong tinulungan kuya?
Binigyan siya ng abogado.
Oh?
Tapos financial support.
Ah, kasi Grab.
Kasi nabaril siya eh.
Oo. Kasi Grab yung ano niyo, eh, 'no?
Oh, powered by Grab.
Company niyo. Grabe nakakatakot naman 'yan. Yun nga lang hindi na nahuli, hindi na nabalik yung motor niya.
Hindi na ma'am, hindi na nabalik.
Eh, paano yun?
Binigyan lang yata siya ng ano ma'am, ng yung
Pinalitan kaya yung motor niya?
ma'am?
Pinalitan ng Grab, hindi?
Hindi ma'am. <laughs> Binigyan lang ng pampagamot, tapos yung financial support, 10,000.
Hanep na 'yan.
Tapos binigyan ng abogado. Eh, sana mabawi pa yung motor.
Sana.
<laughs> Gulat ako ma'am, pagpasok ng booking nyo, Kalawaan, medyo kinabahan ako.
Oo. Oh, dito lang ako, malapit na ako. So, hindi naman kuya ano? Sarado na yung ano. Oh, 'di ba ang daming tambay. Lapit-lapit na ako.
Buti nga dito ma'am, maliwanag sa lugar nyo, no?
Oo, dun ako sa kanto sa eskinita na yun sa kaliwa, yung may nakatayo. Oh, dito na lang po ako kuya.
Gusto nyo ma'am, pasok natin?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi na?
Hindi, ah, dito lang ako.